Hmm. Hmm, yeah. Excited oh. Ayaw ngumiti oh. Uy.
Extra kasi.
Kulang ng spring.
Sakto yan.
<laughs> Ah, binilang ba?
Uy, binilang ko yan ah. Sa corner yan. Dapat. Kanino to?
Ay, popost natin uli.
Big cube oh.
Yan oh.
Ang dulas pa.
Loose na loose pa.
<laughs>
Dalawa, yan. Dalawa. Akin na yan.
Ay, yung pink.
Lagay mo na sa bag ko.
Wala bang...
Paano na loose yan? May ganyan ako eh.
Pero hindi mo matanggal.
Oo. Tinanggal ko, nabasag. <laughs> Sira na. Sira, sira na.
Oh, Hailey oh.
Ayoko ng makeup. Tutorial kami ni Raymond. Eh, tinuruan ako.